Good morning! Hello guys, tayo'y magluluto ng gulay ngayong umaga. Nakahimay na ako ng sitaw at meron tayong saluyot. Ang daming kinuha na naman natin na saluyot. Hindi ko ito lahat ilalagay. At meron din tayo ditong konting okra and ito. Bulaklak ng kalabasa, guys. Ayan. Kukuha lang ni tatay. Nalinisan din natin to. Ayan. Inalis natin sa loob niya. Ilagay natin dyan. Hindi ko pa natapos ngayon yung
sitaw. May konting sitaw. Konti kayo ng bunga ng sitaw kasi ay laging umuulan. Ayan, ayaw nila ito ng maulan. Kaya, pansin nyo guys, mahal yung gulay sa palengke kasi maulan ngayon. At ito nga guys, magigisa na tayo ng ating gulay. Ayan, hinulog na natin ang ating bawang. Yan, bawang nga lang guys ang gagamitin ko. Hindi ko na siya lalagyan ng sibuyas. Ayan, at hinulog ko na rin yung sitaw. Yan guys, ay nahugasan na natin. Yan, halu-haluin na natin guys at lalagyan natin din ng konting bagoong lang. Ayan. So, at pagkatapos niyan, lalagyan na din natin ng tubig para lumambot yung ating sitaw. Ayan, at tinakpan na rin natin yan. Kumulo na din siya at yan, ihuhulog na natin yung okra at yung saluyot. Ayan, at hinugasan na rin natin ang ating bulaklak ng kalabasa. And then, ilalagay na rin natin dyan yan guys. And para sabay-sabay na silang maluto. Ayan, at pakuluan na rin natin. Ayan, check natin siya ulit guys. Ayan na, at ilagay na natin ang ating bulaklak. Ayan, alam nyo ba guys, ang mahal ng ating gulay ngayon sa palengke kasi nga ay maulan. Ayan, at yan, check natin ulit ang ating gulay, ang ating umagahan. Ayan, sobrang sarap ito guys. At yan, lagyan natin ng konting vetsin. Ayan, manamis-namis ang ating gulay. Kapipitas lang yan guys ngayong umaga. And yan, tikman na natin. Medyo malambot na rin yung sitaw at okay na yan. And this is it guys. Luto na ang ating umagahan. Thank you guys for watching. See you in my next vlog. Bye-bye!